Ang Libro ni Ruth. Ang libro ni Ruth ay kwento ng pambihirang loyalty ng dalawang babae sa isa't isa at kung paano nila na-overcome ang iba't ibang pagsubok sa buhay. Naganap ang kwentong ito sa panahon na ang mga judges ang itinuturing na leader ng mga tribes ng Israel. Si Ruth ay taga-Moab at si Naomi naman ay isang Israelite mula sa tribe ng Judah. Tumira ang pamilya ni Naomi sa Moab nang magkaroon ng taggutom sa Israel at nakapangasawa ng mga taga-Moab ang mga anak nila. Si Ruth ay isa sa mga manugang ni Naomi. Pero nang mamatay ang asawa at mga anak ni Naomi, nag-decide siyang bumalik sa Bethlehem na kanyang bayan at kasama niyang bumalik si Ruth. Sa Bethlehem, naging loyal si Ruth hindi lang kay Naomi, kundi pati kay Lord, ang Diyos ng Israel. Hindi nagtagal ay napangasawa ni Ruth ang mayamang kamag-anak ni Naomi na si Boaz matapos nitong tubusin at akuin ang responsibility na mag-aaruga kay Ruth at sa kanyang biyanang si Naomi. Si Ruth at si Boaz ang naging mga ancestors ni David, ang hari ng Israel, at ni Jesus ang manunubos ng mga kasalanan at tagapagligtas ng buong mundo.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Bibliya, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Bibliya. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.